Ano naman po yung masasabi po natin na nakikita po natin na ipinapattern na po ng mga ibang city, ng mga ibang lalawigan po yung GUICONSULTA, yung kanilang programs sa GUICONSULTA?
Actually, nakakataba nga po talaga ng puso na dati sinasabi namin, only in Pangasinan na meron po tayong ganitong programang GUICONSULTA na nagpo-provide po ng incentives para po mahikayat ang mga Pangasinense na magpa-check up po. Kasi sa ibang mga probinsya, wala pa po talagang mga ganito. So nakakatuwa, nakita ko nga din po sa Facebook na meron pong ibang lugar tulad nga po ng Quezon City na gusto po nilang gayahin. So maganda po kasi talaga siya na inisyatibo, maganda po siyang programa po para lang po, kumbaga, panatilihin po natin or paigtingin po natin na mas palusugin ang atin pong probinsya, ang bawat Pangasinense. Yun po yung talagang target po natin. And syempre, part na din po dyan, pagkakaisahin po natin ang lahat po ng health facilities dito po sa ating probinsya. Hindi lamang po ang 14 hospitals po natin, kundi even yung mga RHUs, makikipag-ugnayan po tayo sa kanila, kumbaga makikipag-collaborate po tayo para mas madali din po yung referral. Yun din yung isang target natin. Mas pagandahin yung referral system dito po sa probinsya ng Pangasinan. Yun nga, nakakatuwa talaga na ginagaya na nila tayo. Imagine, tayo yung probinsya na pinakaunang nakagawa at nakaisip ng gantong programa. Napakagaling nga talaga ng atin pong gobernador at syempre ng kanilang mga kasamahan po dito sa lalawigan po, no?